Pakiramdam ko ay hindi ako tanggap ng pamilya niya dahil pag nandun ako sa kanila ay palagi nilang binibring up ang tungkol sa ex-girlfriend niya. Isang beses na nagpunta ako sa bahay nila at pagkatapos kong magmano sa mga nakatatanda ay bigla siyang tinanong ng mga kamag-anak niya kung sino daw ba ang mas maganda at sino din daw ba ang pinakamabango at pinakamagaling, kung ako daw ba o yung ex-girlfriend niya. Hindi sumagot ang boyfriend ko at tinawanan niya lang, kaya na-disappoint ako sa kanya dahil hindi niya man lang ako nagawang ipagtanggol. Isang beses ay binanggit ko sa kanya ang tungkol sa bagay na yon at inaway niya lang ako at nag-away kami ng malala at tinawag niya lang ako na maarte. Hindi ko na napigilan ang sarili ko kaya nagkasakitan kami ng pisikal, pero mas malala ang inabot ko sa kanya. Dito ko na naramdaman na parang gusto ko na siyang iwanan kaya hindi ko na lang siya pinansin sa loob ng isang linggo. Pero bumalik lang siya sa dati niyang gawi kung paano siya manuyo at magbigay ng kung ano-ano. Gusto ko na sumuko sa relasyon namin dalawa dahil paulit-ulit niya na lang po ako nasasaktan at hindi niya man lang ako kayang ipagtanggol. Umaabot pa ako sa punto na kailangan ko pang magsuot ng jacket para lang matakpan ang mga pasa ko sa braso. Mahal na mahal ko siya kaya hindi ko magawang iwanan.